Kabayan, nangarap ka din po ba na mapaunlad ang kabuhayan at matulungan ang pamilya mo, makapag-travel at magkaroon ng maraming oras sa pamilya mo? Lahat pong yan na nabanggit ko ay pangarap ko lang dati. Hanggang sa matagpuan ko ang business na ito na nakapagpabago ng pananaw sa buhay ko at sa buong pamilya ko. Sa ngayon, tumutulong na po ako sa thousands na kapwa natin sa buong mundo para aralin nila ang business na ito at sa tulong ng aking guidance, para sila po ay makaranas din ng buhay na dinadanas namin ngayon. Ako po si Mary Ann or Maria Papasavva. I'm originally from the Philippines na nakapag-asawa ng Greek Cypriot. Sa buong akala ko noon, pag makapag-asawa ka na ng foreigner, uunlad na ang kabuhayan ng pamilya mo. Iba pa rin pala talaga ang sariling sikap. Nagtrabaho po ako sa retail industry as a clerk cashier. Kulang pa rin talaga. Dahilan na natagpuan ko ang business na ito. Ikaw ay coachable at malaki ang pangarap sa buhay at para sa buong pamilya mo, para sa iyo ito. Kung interesado ka na malaman ang business na ito, panoorin nyo lang po ang workshop kung saan ako nagsimula. Pindutin nyo lang po ang Learn More button dito. May system tayo na gagawa professionally para sa atin. Basta ikaw lang po ay susunod ng tamang training, mag-connect lang po kayo sa akin para ituro ko po ang eksaktong way kung paano kami naging successful sa business na ito. Nagagawa ang business na ito saan ka man mag-travel, at kung interesado ka, mag-connect lang po kayo or mag-message lang po kayo para matulungan ko po kayo sa iba pang impormasyon.
God bless everyone.